Hello, si Kuya Nuts pong muli. Ang paksa natin ngayon ay loose connections. Nakapag-uumpisa ba ito ng electrical fires? Ayon sa National Fire Protection Association ng Amerika, mula twenty-four thousand hanggang fifty thousand na residential fires ang nangyayari taon-taon sa Amerika. Limang libo rito ay ang, ang sanhi ay failure ng convenience outlet. At ang twenty-five thousand na estimate ay ang sanhi yung bang, uh, delikadong electrical discharge o yung spark na nanggagaling sa pagitan ng dalawang conductor, nagkakaroon ng spark. Minsan nakikita natin yan. Yun. Kapag ka merong flammable material sa surrounding, yun ang nagiging sanhi. So, ang dami, twenty-five thousand. Kailanman at ang kuryente dumaan sa isang bagay na ang tawag natin ay load, magiinit ito. Ang device at saka ang conductor, pag ito dinaanan ng kuryente, hindi ito dapat nag-iinit. So, ang iniiwasan natin ay yung mga devices ay mag-init. Ngayon, masasabi natin na mayroon tayong mga sanhi ng electrical fires na nilista dito. Overloaded circuits. Halimbawa, yung branch circuit size natin, ang circuit breaker ay twenty amperes. Hindi natin pwedeng sobrahan ang load na ikakarga natin sa twenty amperes. Hanggang twenty amperes din lang ang pwede natin ikarga ron. Faulty outlets and wirings. So, sa tagal ng panahon, syempre, i-, umiinit at, uh, lumalamig din yan, parang humihinga eh. So, maaaring magkaroon tayo ng fault sa ating mga koneksyon. Tapos, arcing faults. Yun na nga, yung bang merong spark sa pagitan ng dalawang conductor. Ito ang pwede nating sabihin definition ng arc fault. Dangerous electrical discharge where current jumps between two or more conductors, creating a high temperature arc that can ignite to surrounding materials and cause fire. Yan ang pinaka madalas na pinag-uumpisahan ng sunog sa ating mga, uh, tahanan.
Pang-apat, improper use of extension cord. So, ayan. Baka hindi nyo nalalaman yung ginamit na wire sa extension cord, mas maliit ang kapasidad kesa dun sa size ng, ng mga wires na ginamit natin na nakapaloob sa ating electrical system. So, dapat hindi tayo sosobra sa load na ikakabit natin sa mga extension cord. Sa, halimbawa, opisina, puro yan electronics, pwede yan <laughs> kahit lagyan nyo ng octopus connection. Huwag nyo lang gagawin yan sa kusina dahil ang lalaki ng load dun. So, poorly installed electrical system. Ito, kasalanan na ito ng electrician. So, dapat ang electrician hindi gumagamit ng substandard na mga gamit at saka well-versed sa installation. Dapat marunong maghigpit ng mga devices o ng mga termination. Ngayon, paano naman natin mapapangalagaan o mape-prevent ang mga sunog? Ganito. Avoid overloading outlets and circuit. Yan. Huwag masyado. Kung tayo ay uh, homeowner, dapat aware din tayo sa capacity ng ating branch circuit, dun sa ating circuit. Yung ating branch circuit mismo, yung kabuuan, kung maraming outlet, eh, dapat hindi tayo sosobra sa capacity ng breaker. Pero, ang isasaksak lang natin sa ating convenience outlet, minsan, mas maliit ang capacity nito ng ating outlet, ng ating convenience outlet kaysa sa circuit breaker. So, dapat aware din tayo na kahit twenty amperes yung ating circuit breaker, fifteen amperes lang ang ating convenience outlet, dapat hindi natin to kinakabitan ng sobra sa fifteen amperes na load. Yun. Tapos, use extension cords correctly. Yun na nga. Halimbawa, sa kusina, tayong gagamit niyan. At saka, huwag masyadong i-overload natin dahil nga sabi ko, yung ginamit kadalasan na wire o conductor dito, mas manipis kaysa dun sa aktual na ginamit natin sa wiring ng ating branch circuit. Panghuli, address signs of danger. Madali lang naman. Titingnan nyo lang kung may mga signs na na, halimbawa may sunog O kaya maluwag, hawakan ninyo, mainit, yun ang pinakamaganda. Pagka hinahawakan ninyo, switch, so ito mainit, eh makabubuti pa. Tumawag na tayo ng electrician uh, pa, at uh, paayos na natin. Dahil baka lumala. Minsan, inaabot yan ng limang taon, sampung taon, palala ng palala. So, ang gagawin natin sa video ito ay titingnan natin moment by moment yung ating complete circuit, yung ating branch circuit. Ano nangyayari kapag meron tayong loose connection na sa tingin ko, ang loose connection ang majority na nagiging sanhi nitong mga uh, sanhi ng electrical fires, lumuluwag pag tagal ng panahon. Para mapag-aralan natin ang epekto ng loose connection, mag-umpisa tayo sa complete circuit. So, meron tayong supply ng kuryente, yung path, yung ating conductor na dadaanan ng kuryente, at saka yung ating load. Ang load, palagi meron niyang resistance. Yan ang uubos ng ating kuryente. Tapos, gagamitan natin yan ng Ohm's Law at saka ng power formula. Ito, review na lang ito sa ating mga electrician. Pero dun sa ating mga homeowner o mga D I Y-er, baka sakali maintindihan nyo rin dahil meron naman tayong electronics nung high school eh. So, ang Ohm's Law, ang sinasabi, ang voltage equals current times resistance. So, kung meron tayong two hundred thirty volts at meron tayong resistance na twenty-three ohms, maaaring water heater o yung electric cooktop. So, ang formula natin, two hundred thirty volts is equal, is equal to, para malaman natin ang konsumo natin ng kuryente, eh, ito, I times twenty-three ohms. So, nangangahulugan, ang dadaan na kuryente rito ay ten amperes. So, paano naman? Kasi, ito oh, ah, pag nili-, niliitan natin ang R, lalaki ang I. Kasi constant ang ating voltage, ang ating supply two thirty. At pag nilakihan natin ang ating R, liliit ang ating current. So, gawin natin yan. Palakihin natin yung ating resistance. Kaya, mangyayari, ganito. Ang ating two thirty volts equals I times forty-six ohms. Dinoble natin yung ating resistance. Mangyayari, mahahati sa dalawa yung ating current para ma-maintain natin na constant yung two thirty volts. So, kung sa twenty-three ohms ay meron tayong ten amperes. Ang power consumption nito ganito. Power equals voltage times current. two thirty volts times ten amperes, meron tayong two thousand three hundred watts na power consumption. Yan ang mauubos na power o init dito sa ating load. Kaya nga cooktop yan o heater. Pag dinoble natin yung ating resistance, babagsak ang ating current. Tingnan natin ngayon ang power consumption kung ang ating resistance ay dinoble natin. Ito mangyayari sa power consumption natin. two thirty volts times five amperes, eh, magiging one thousand one hundred fifty. Ang power consumption, pag nadoble ang ating resistance, mahahati sa kalahati ang ating power consumption. Ngayon, pag-aralan naman natin yung ating circuit kapag nagkaroon ng loose connection. Let's say dito, oh, lumuwag halimbawa yung connection sa convenience outlet ng ating water heater. So, ang epekto ng loose connection, magkakaroon ng resistance dito. Mag-uumpisa yan sa maliit lang. Let's say, nagkaroon ng two ohms na resistance. So, meron na tayong two ohms plus twenty-three ohms na resistance. So, ang mangyayari, dahil lumaki ang ating resistance, magbabago din ang amperahe na dadaan dyan. So, pasensya na kayo. Maaring yung hindi sabi sa atin sa, yung hindi sanay sa D C circuit, D C series circuit sa atin, maaring maiwan kayo sa paliwanag. Pero ito kasi yung D C circuit. Ang kuryenteng dumadaan sa series circuit, kung, kung saan meron tayong nakaseries na dalawang resistance, R one at R two, ang, ang I ay constant dahil isa lang ang path na dadaanan yan eh. Ang I, to, ang I natin, ang kuryente natin is equivalent to voltage total, which is two hundred thirty volts divided by R total, yung two plus twenty-three. O ang R total natin, R one plus R two. Ang V total natin, yung voltage drop dito sa ating loose connection na two ohms plus twenty-three ohms na V two. So, pag kinompute na natin ang R total natin, two plus twenty-three, ayan, twenty-five. Oh. Tapos yung ating kuryenteng dadaan, two thirty volts divided by twenty-five ohms, nine point two amperes. Ito, yan ang nagre-represent. Ang mangyayari, meron na tayong power loss dito dahil meron na tayong kuryenteng dadaan at meron na tayong voltage drop. Paano naman natin kukomputin yung voltage drop? Ang voltage drop ay yung, uh, kuryente I times resistance nitong ating R one. So, voltage drop ay nine point two times, uh, two ohms, eighteen point four. Yan ang voltage drop natin dito. So, kumonsum, kumain na siya ng voltage. Yung two thirty minus eighteen, so nabawasan ng voltage na papasok ngayon dito sa ating load. So, ang mangyayari, iinit itong ating, uh, loose connection dito. Na ang formula para malaman natin ganong karami ang init o ang power na naubos dito sa loose connection natin, ito, voltage drop times current, ito eighteen point four. Dahil ayan, oh, yung ating voltage drop, V times I times nine point two amperes, hundred sixty-nine watts ang heat na mapoproduce dito. So ngayon, dahan-dahan yan, ano? Palus connect ng palus connect dahil hihinga na yan eh. Init, lamig, init, lamig. Takasan natin yung ating, ah, resistance dito dahil lumuluwag eh. So pagkaraan ng ilang panahon, lalo pang lumuwag. Naging ten ohms na ang resistance ng ating loose connection. Ganito mangyayari dyan. Ang ating total resistance ay ten plus twenty-three. Ito, R one plus R two, thirty-three. At ang kuryenteng dadaan dyan ay two thirty volts divided by thirty-three, seven amperes. Bumaba ang kuryente. So, ah, tingnan naman natin ang voltage drop dito. Kumain na ito ng voltahe. Mababawasan ng voltaheng papasok ngayon dito sa ating load. So, ang voltage drop dito ay ito, seven amperes times ten ohms. Ito, ten ohms. So, seventy volts yan. At ang ating power loss, ang iinit nito ay seventy voltage drop times seven amperes, four ninety watts. Nako, tumataas na ang napoproduce na heat. Painit na ng painit ito. Ngayon, tingnan natin, ano, paluwagin ng paluwagin natin ng koneksyon. Tingnan natin kung tumataas ang resistance, kung magiging runaway ang init na mapoproduce dito. Yan ang oobserbahan natin. Ginawan ko ng, ng table kung painit ng painit, ah, kung paluwag pala ng paluwag yung ating koneksyon at pataas ng pataas ang resistance. So narito, Ginawan ko na ng table kung saan yung ating loose connection, palala ng palala, pataas ng pataas yung resistance ng ating loose connection. So kung titingnan natin ang nangyayari, kapag ka pataas ng pataas ang resistance ng ating loose connection, ang total resistance, dahil ito ay constante, o pataas din ng pataas, ang nangyayari, ang ating kuryenteng dadaan dito sa circuit, pababa naman ng pababa. At ang voltage drop dito, pataas ng pataas. Ay ano, nakikita natin. Ang mapapansin natin dito, kung ang resistance ng ating uh, loose connection ay ten percent lamang ng resistance ng load, two point three o two, ayan oh. Ang voltage drop natin eh less than ten percent din ng supply voltage ng dito, oh, eighteen point four to thirty. So, karamihan ng appliances nakadesign para umandar yan sa plus or minus ten percent ng voltage. So, malamang normal operation pa rin yung ating kasangkapan kahit nagiinit na yung ating loose connection. Kaya nga, sa umpisa pa lang, habang naglo-loose connection pa lang, ram-, pakiramdaman natin yung ating mga switch o yung ating receptacle outlet, mararamdaman natin dahil meron ng heat loss eh, oh, at uh, ten percent ng value ng ating resistance ng load. O dahan-dahan na nag-iinit. Magra-runaway heat kaya yan? So, tingnan natin dito sa table. Ang amperahe natin, palit ng palit, ang voltage drop natin, pataas ng pataas. Ito yung voltahe na nauubos sa load at saka yung power na nauubos sa load. Habang tumataas ang resistance, eh bumababa ang voltahe nakakapasok dito sa ating load at bumababa rin ang power consumption nito. Dito, nag, nauubos ang power, pero hindi runaway heat. Tingnan natin, no? At maximum power loss, ang maximum power loss nangyayari sa loose connection na yung resistance ng ating loose connection pareho lang, equal sa resistance ng ating load. Ito, oh, pareho sila. Diyan nangyayari yung peak na heat loss dito sa ating loose connection. Pagkatapos niyan, dagdagan natin ng dagdagan ng resistance, paluwag ng paluwag, bumababa na yung heat loss. Hindi pala tayo nagkakaroon ng runaway heat loss. So, pakita ko sa inyo yung curve. Itong mga numerong ito, kapag ipinlat natin sa curve, habang tumataas ang resistance sa loose connection, ganyan ang nangyayari. Ang amperahe na dumadaan sa circuit, pababa ng pababa, hanggang sa kung masyadong mataas na yung resistance, eh, nauubos yung kuryenteng dadaan, nawawala. At ang voltahe na mauubos, voltage drop, eh, halos makukup, doon na mauubos yung supply voltage na two thirty volts. O, yun. Sa, sa loose connection na mauubos yung thirty volts, pero, ang kagandahan, hindi pala siya totally nag-iinit. O, nawawala yung init dahil nawawala yung connection. Eh, common sense, di ba? Nawawala yung connection eh. O di, no, puro mawawala din yung init, yung power loss dun sa connection dahil tumataas na tumataas yung resistance. So, ganyan pala nangyayari. Kaya pala ako, sa mahabang panahon, nagtataka, sabi ko, ang dami ko nang nakikitang nasusunog na breaker at saka yung mga connection sa ng mga wire, parang sunog na. Pero dahil hindi naman siya nakadikit sa mga flammable substances, init lang ng init. Doon nga sa panel board, nag-fuse na doon sa bus bar ng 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 ating uh, line one, line two, yung circuit breaker. Pero hindi pa rin siya nagko-cause ng sunog. Kaya pala, ang nangyayari, bumabagsak din yung heat loss. Na- nawawala rin yung init habang palaki ng palaki yung uh, connection. So, pwede siyang magtagal ng twenty years, thirty years, nandun lang sira. Pero, hindi nakakasunog. Ang mangyayari lang, nagtataka tayo dahil sasabihin ng mga ibang customer, eh, hindi na gumagana yung ano na yan, yung linya na yan. Pag pumunta ka sa breaker, wala namang marka ng, ng sira, wala namang marka ng sunog. Eh, hindi na rin nag-iinit eh. So, kahit hawakan, so, very interesting, ano? Ang daming possibilities. Kaya lang tayo nagkakaroon ng sunog kapag dun sa tabi ng uminit na uh, loose connection natin, meron tayong mga flammable substances, may malapit. Halimbawa, yung ating yung ating convenience outlet, malapit sa dun sa loob ng kwarto, nakadikit sa kumot o sa kama. Sa mga factory naman, lalo dun sa mga uh, wood shop, maraming dust ng kahoy. So, yun. Baka mga flammable ano yun, uh, substances, eh, pag nadikit sa mainit na na loose connection ng mga convenience outlet, mag-uumpisa ng sunog. So, very interesting. <laughs> So, pinakita ko lang sa inyo, no? Para makatulong sa inyo sa analysis ninyo sa mga problemang nakikita natin sa pang-araw-araw sa ating trabaho. Yan. So, sana may nakatas kayo, may nakuha kayo dito sa ginawa kong presentation. Dahil ako, kumbaga, hindi ko naiisip ito nung araw eh. So, nang gawan ko ng, yan, ng calculation, eh, ganun pala. <laughs> Inaakala ko rin, runaway, basta mag-iinit na mag-iinit, walang, walang patid ang <laughs> pag-init niya. Hindi pala. So, ang dami palang kombinasyon ng pwedeng mangyari. So, kung nagustuhan nyo ang presentation na ito, eh, i-like nyo rin. At uh, mag-subscribe kayo sa aking channel. Maraming salamat sa panonood.